So ayan guys, maganda ang napanood kong video na to. So nakarelate ako dito. So gusto ko lang ipamahagi kung sa mga hindi pa nakapanood ng video ni tatay. So tungkol ito sa OFW. So pakinggan natin.
Marami kang kaibigan, di mo man lang malapitan. Papansin lang sila kung mayroon kang pera. Tama nga, di ba? Kahit sa kamag-anak mo, bihira yang tutulong sa'yo. Lalo na't pinansyal ang pag-uusapan, isnabin ka lang. Noong mayroon ka pang pera, kaibigan mo ang dami pa. Ang kasiyahan ay iyong naranasan, iyong nakamtan.
So ayan guys, napakinggan natin ang napakagandang compose ni Itay at saka si Inay. So sobra akong narelate dito kaya ginawa ko at isinishare ko sa inyo yung mga hindi pa nakapanood sa kanta ni tatay at saka si nanay. Napakaganda po ito sa mga katulad nating OFW. Saludo po ako.